Kaibigan, kumusta ka na? Kumusta na pamilya mo at ang income mo? Masaya ka ba sa buhay na meron ka ngayon? O pagod ka na sa araw-araw na pagpasok sa opisina at kumita ng sapat na sahod kung minsan ay kulang pa? Ayaw mo na bang matali sa oras na employer mo from 8 to 12 hours a day at hindi ka makapaglaan ng maraming oras sa pamilya mo? Paikot-ikot na trabaho, sahod, bayad na lang ba ng utang ang buhay mo? O gusto mo ba mahawakan ang sarili mong oras pero at the same time ay kumikita ka ng malaki? Pinakahuli, naisip mo na ba pag umabot ka na sa retirement age mo kung ano na ang gagawin mo? Kaibigan, may mahalaga akong sasabihin sa'yo. Pakinggan mo lang ang sasabihin ko at buksan mo lang ang iyong isipan. Alam mo ba na ang karamihan ay nagsasabi na magpapasarap na lang sila sa buhay pag abot ng retirement age? Pero ang katotohanan sa estatistika ng SSS sa Pilipinas, 45% ng senior citizen ay nakadepende sa pamilya, 30% ang nakadepende sa charity, 23% nagtatrabaho pa, at 2% lamang ang financially independent. Ang pagiging financially independent ay may gawin ka man o wala, may income na pumapasok sa iyo na kayang suportahan ang buhay na gusto mo at ang buhay na gusto mo ibigay sa mga taong mahal mo over a long period of time. Pero bakit 2% lamang ang financially independent? Ito ay dahil sa 98% ng mga tao ay nakatutok kung paano kumita ng pera, habang 2% lamang ang nakatutok kung paano makapagtayo ng yaman. Ang pera ay nauubos, ngunit ang yaman ay hindi. Ang pera ay kasangkapan lamang sa pagtatayo ng yaman. Para makapagtayo ka ng yaman, itong tatlong bagay ang pwede mong gawin. Una, huwag mo ibenta ang oras mo, sapagkat mura ang bentahan ng oras. Sipagan mo man o hindi, parehas lang ang bayad sa'yo sa loob ng isang araw. Time is equal to income. Pag nag-overtime ka, dagdag ang bayad. Pag hindi ka nag-overtime, minimum lang. Pag hindi ka naman pumasok, walang bayad. Limitado ang oras mo para magkaroon ng magandang income. Ang problema, hindi ka naman pwede magtrabaho ng 24 oras araw-araw. Ang mga mayayaman na tao ay hindi nagbebenta ng oras, kundi bumibili sila ng oras ng iba. Ayon kay Robert Kiyosaki, isa sa pinakamayaman sa Hawaii, two great secrets to being wealthy are buying other people's time and using other people's money. So ang pagbebenta ng oras ay wala sa pamantayan ng mayayaman to be financially independent. Pangalawa, magbenta ka ng produkto. Kung ikaw ay tagaluto ng manok sa isang kainan, gamit ang makina, nagagawa mo makaluto ng 100 pirasong manok sa loob ng isang oras. Kung ang benta ng manok ay 80 pesos kada piraso, sa makatuwid sa loob ng isang oras, kumita ang kainan ng 8,000 pesos at ikaw ay binayaran lamang ng 50 pesos sa isang oras o mas mababa pa. Sino ang may mas malaking kinita? Ikaw na nagbenta ng oras o yung bumili ng oras mo?
Pangatlo, huwag ka magbenta mag-isa. Gumamit ka ng business system dahil ito ang ginagawa ng mga mayayaman. Sa business system, dalawang pagpipilian mo. Una, pwede kang mag-imbento ng sarili mong business system katulad ng ginagawa ng mga traditional corporation. Kaso ang problema, it is subject for trial and error according to Robert Kiyosaki. Pangalawa, bumili ka ng existing business system. Sa pagbili nito, dalawa ang pagpipilian mo. Una, pwede kang mag-franchise. Kaso, ito ay nangangailangan ng malaking halaga ng pera. Pangalawa, kung kailangan natin makapagtayo ng yaman sa pamagitan ng hindi pagbebenta ng oras, ano namang produkto dapat natin ibenta? Kung kailangan natin ng sistema ng negosyo, anong sistema ng negosyo pipiliin natin? Kaibigan, ipinakikilala ko sa inyo si Sante International. Kung sa franchising at pagtatayo ng sariling negosyo o company ay nangangailangan ng malaking halaga ng pera, kaibigan, sa Sante International, 3988 lang ang kailangan mo at may negosyo ka na gaya nila.
Gusto kong yumaman, maging milyonaryo, at matupad ang pangarap ko. Huwag lang susuko, kayang-kaya natin lahat umasenso.
Matutupad mo lahat ng gusto mo sa negosyong ito with Sante International. Basta buksan mo lang ang iyong isipan. Ang Sante ay isang French word meaning health or wealth, at ang advocacy ng company is to provide wellness to humanity.
Konting kilos lang, konting sipag lang, tagumpay ating makakamtan.
Ang Sante International ang nasa likod ng Sante Pure Barley na nakatulong sa pagpapagaling ni April Boy Regino.
Dati nakatungo ngayon, taas no. Buhay milyonaryo, panalo to.
Ang opisina namin ay legal na nag-ooperate sa Robinson's Galleria Corporate Center.
Sante Pubali ang pag-asa ko. Buhay milyonaryo, panalo to. Sante Pubali, ikaw ang idol ko.
Ang Sante International ay pinapatakbo ng mga taong subok sa pagpapatakbo ng kumpanya.
Gusto kong yumaman, maging milyonaryo, at matupad ang pangarap ko.
Sa kanilang pinaghalong karanasan ay abot ng higit sa 5 dekada. Pag-usapan natin ang produkto ng Sante International.
Huwag lang susuko, kayang-kaya na.
Pero bago dyan, health talk po muna tayo ngayon. Hindi ba't sari-saring sakit ang dumadapo sa tao sa panahon natin ngayon? Saan ba sila nanggagaling? Kaibigan, araw-araw tayong nakakalanghap ng maruming hangin due to air pollution. Napakarami ng klase ng mineral waters ngayon dahil sa water pollution. Vegetarian ka man, wala kang ligtas sa spraying of chemicals sa gulay at prutas na kinakain mo. Poor lifestyle, stress at poor nutrition. Pagiging drug dependence and radiation ang pwedeng magpahina ng ating katawan at makapagdulot ng karamdaman natin. Maigi na lang at may Sante Pure Barley na pwedeng makatulong sa atin.
Ang barley ay isang damo na nadiskubre ni Dr. Yoshihide Hagiwara na isang doktor, scientist, inventor, pharmacologist at negosyante. Alam niya ang panganib na pwedeng idulot ng mga chemical na ginagamit sa mga modern medicines. He vowed to devote his life to a natural nutritional approach to health. At ayon sa kanya, ang barley ang may pinakamagandang source ng sustansya. Ito ay may kumpleto at balanseng sustansya na kailangan ng tao araw-araw for growth, repair at well-being. Ito lamang ang halamang gulay na kayang makapagbigay ng nutritional support from birth to old age. So napakalawak ng market mo, mula baby hanggang pinakamatanda. Lahat ng tao kailangan ng kumpletong sustansya. Nasa pure barley na lahat. Alam mo ba na ang barley ay noon pa ginagamit ng mga sinaunang tao? Kahit si Hippocrates mismo, the father of medicine, gamit niya ang barley sa paggamot sa mga pasyente niya. More than 8,000 BC ay ginagamit na ito ng mga Roman gladiators, ancient Chinese. Kahit noon pang panahon ni Jesus Christ, ang barley ay ginagamit na bilang isang tinapay. 35 to 37 times nabanggit sa Bible ang barley. At ito ay maraming beses na rin na nabanggit sa Quran ng mga Muslim. Ang barley ay recognized ng science as the most nutritious of all plant foods, containing a broad spectrum of essential vitamins, minerals, amino acids, enzymes plus chlorophyll, phytonutrients, and phytochemicals that the body requires for the proper functioning of organs and immune system. And barley has 25,500 na antioxidant na magandang panglaban sa cancer o kung anumang sakit. Ang barley ay approved din ng US Food and Drug Administration na nakakatulong sa mga mayroong sakit sa puso. Ang barley ay hindi lamang ito sa mga may sakit. Ito ay mas magandang alternatibo sa mga anak na mahina kumain, sa mga atleta, sa mga taong health conscious o mga taong ayaw magkasakit. Ang Sante Pure Barley ay 100% young and pure, exclusively harvested from New Zealand, which is an organic farm na certified ng BioGrow New Zealand na accredited ng International Federation of Organic Agriculture Movement. Kaya nakasisiguro tayong organic ang pinagkukunan natin ng barley. Sa New Zealand ay may pinakamagandang source ng barley according sa research dahil sa ang lupa dito ay volcanic soil, napakababa ng pollution, at ang pinagdidilig dito ay spring water at natural fertilizer ang fertilizer sa barley grass.
Paano ka ngayon makakapagnegosyo sa Sante International? Sa Pure Barley Package na 3988, pwede ka nang mag-umpisa ng negosyo as dealer sa Sante International. Ang kasama ng Pure Barley Package ay 3 box ng Barley Pure Capsules, 1 box ng Pure Barley Juice. Product value nito ay 4,650. Pero ang binayaran mo lang ay 3988. Meron kang distributor's registration card, DVD, marketing materials, scholarship, hotel and financial training discount. Meron ka ring discount coupon on Big League products worth 6,000 pesos. Meron kang up to 50% discount on all Barley products, personal business website, SMS business system, Airload distributorship, pwede kang mag-load sa over 360 networks using one SIM and one phone. Big League membership, ibig sabihin, miyembro ka ng iba pang kumpanya na affiliated sa Sante International na nasa ilalim ng Big League. Product value and coupon value is actually 10,650 pesos. Saan ka pa? Sa halagang 3988, lahat ng nabanggit ay makukuha mo. Panalo ka dito. Mayroong 15 ways to earn sa Sante, pero 5 basic ways to earn lang ang ipapakita ko sa iyo. Una, retailing. Pwede kang kumita ng up to 50% sa products kapag ikaw ay bumibenta. Pangalawa, direct referral bonus. Pag na-endorse mo ang Sante sa kaibigan mo, kakilala, kapitbahay, kamag-anak, at binili nila ang Pure Barley Package worth 3988 as dealer, bibigyan ka ng company ng 300 pesos bilang incentive. Pangatlo, infinity bonus. Ang iisipin mo lang dito ay left and right. Pag may pairing, may makukuha kang 500 pesos. Kahit hindi na ikaw ang nag-endorse ng product sa iba, basta kasama sila sa left and right mo at nagkaroon ng pairing, bibigyan ka ng company ng 500 pesos. At ito ay magpapatuloy hanggang sa dulo ng walang hanggan. Teka, teka, teka. Kung magtatayo ka rin lang ng restaurant, papayag ka ba na isa lang ang lamesa mo? Siyempre hindi. Mas maganda kung meron kang 3 o 7 lamesa para mas marami ang makakain. Ganon din dito. Para kumita ka ng mas malaki, bilhin mo ang 3 Pure Barley Package na worth 11,964. Ito ang pangalawa sa best-selling package ng Sante International. Ang product value nito ay 13,950. Pag tatlo ang accounts mo, tatlo ang papasukan ng 500 pesos sa iyo kada may left and right ka.
Sa kamay, ginhawa sa buhay, nandito lang ako.
Alam mo ba na mas mahihigitan mo pa yan pag binili mo ang 7 Pure Barley Package na worth 27,960? Ang product value nito ay 32,550. Kapag 7 ang accounts mo, 7 ang papasukan ng 500 sa'yo.
Ang Sante International ay nagbibigay din ng mga incentives katulad ng car, travel, house at gadgets na kinukuha ang point value sa pairing.
Pag-asenso, dati nakatungo ngayon.
Huwag mong isiping scam o pyramiding ang Sante International dahil legal ang aming operasyon. Ang scam o pyramiding ay pera-pera lang, walang produktong kasama. Mga halimbawa ng scam ay hindi registered. Pag nagbigay ka ng halaga bilang membership, walang ibabalik sa iyo na mahawakan mong produkto. Kung meron mang ibigay sa iyong produkto, mas maliit ang halaga nito kumpara sa binitawan mong halaga. Ang produkto ay dapat araw-araw na magagamit ng tao. Ikaw ay kumikita lamang sa recruitment. Dapat ay sa pagbili din ng mga products ay may kinikita kang malaki. Itong mga ito ay wala sa Sante International, kaya safe ka sa Sante International. Pang-apat, repeat order bonus. Dito ay may komisyon ka sa lahat ng produkto na binibili ng mga members mo. Example, assuming na lahat ng members mo ay bumibili ng 1 box of Sante Pure Barley Juice a month, ito ang kikitain mo pag nagsimula ka sa 5 at nagtigdi 5 sila hanggang sa umabot sa 5th level. Ang pwede mong kitain ay 79,200 pesos. Ang kagandahan pa nito ay pwede itong umabot ng hanggang 10th level. E di mas malaki ang kikitain mo sa kada bili ng produkto ng lahat ng mga members mo. Hindi ba't napakaganda ng ganitong sistema? Panglima, hindi ba't nabanggit ko ang Big League kanina? Na kapag member ka ng Sante International as dealer, automatic member ka na lahat ng kumpanya na affiliated sa Big League at yung mga parating pang kumpanya. At pag nakabuo ka ng malaking grupo sa Sante International at nagbilihan sila sa mga affiliated companies nito, magkakaroon ka ng multiple streams of income. Sa halagang 3988, ganito kaganda ang negosyo mo at ganito kalaki ang kikitain mo.
Gusto kong yumaman, maging milyonaryo at matupad ang pangarap ko.
Nagsimula na kami magnegosyo sa Sante International. Halika na at magtulungan tayo.
Huwag lang susuko, kayang-kaya nating lahat umasenso. Konting kilos lang, konting sipag lang, tagumpay ating.